Gusto nyo maging healthy ang iyong buhok kahit wala kayong ginagastos? Tuturo ko yung natural ways para bumalik sa ganda ang tubo at maging malusog. Dami ka bang dahon ng laurel dyan? Maglabas ka muna. At tara't umpisahan natin. Madami din dahon ng laurel, mas maganda at pilas-pilasin mo nga ito ng maliliit lamang. Kadalasan sa ating kapag nakakaranas tayo ng pagkalagas or pagkasira ng ating buhok, kulang din tayo sa protina o nutrients. Kaya dun din talaga nag-uumpisa yung maging mahina ang hibla ng ating mga buhok. Posible din nangyayari yan dahil sa paggamit natin ng mga chemical na kung ano-ano sa ating buhok at pwede din tamang paggamit ng shampoo at conditioner. Dito nga sa paggamit natin ng dahon ng laurel, maaaring makatulong sa paglago ng ating mga buhok. Kumuha ka naman ng forty milliliters na olive oil. Kung wala pong olive oil, coconut oil, avocado oil ay pwedeng pwede po. Pagkatapos, kumuha ka po ng malinis na garapon at isalin mo po dito kasama na rin po ng dahon ng laurel na hinimay-himay mo kaninang maliliit lamang. Dito din sa ating gagawin, makakatulong siyang ibalik yung sustansya ng ating buhok doon sa pinakaugat o yung roots niya. At makakatulong to lalo na sa may mga balakubak at yung tuyong anit. Higit sa lahat, makakatulong tong alisin yung mga kuto sa ulo. Kumuha ka naman ng kawali, kaldero o kahit anong pwedeng gamitin pagkatapos yung lumang damit na hindi nyo na ginagamit at ilagay mo nga dito yung may langis at yung may dahon ng laurel. I-steam lamang natin dito kung makikita nyo may damit siya para hindi mag-moist magtubig dahil dito sa langis natin kailangan natin mas matagalan din talaga yung hindi masisira. Dahil once nalagyan po ng tubig ito dito sa ini-steam natin, pwede po talagang mapanis yan. At pagkakulo nga po nito, isalin mo uli sa malinis na paglalagyan. Dahil dito palang kumakatas na rin siya kasama nung langis at yung dahon ng laurel. Kaya nga kung gusto mong gumanda ang iyong buhok, ito na rin talaga ang gawin mo. Depende sa buhok, sa texture o itsura ng buhok natin, kadalasan oily hair, dry hair, split ends nandyan na, damage dahil dala ng chemical gaya ng bleaching o yung madalas na pagkulay. Kaya kadalasan kung oily hair ang buhok mo, diyan nagsisimula na magkaroon ng dumi o dandruff. Madalas ang paghugas o paglinis dapat ng ating buhok. Kung dry naman ang iyong buhok, kahit wag masyado siya shampoo, wag dalasan ang pag-shampoo dahil wala naman siyang excess oil. At dun din talaga nag-uumpisa yung pagkaroon ng damage dahil sa kakagamit natin ng shampoo. Dahil pagdating sa ating scalp, sobrang sensitive, kaya dyan nag-uumpisa yung pagkasira ng ating buhok. Ito nga sa ginawa natin na may dahon ng laurel at yung pinakalangis niya, napaka mabisa rin to. Makatulong din talagang ibalik niya yung sigla. Dahil kung kulang tayo sa nutrients ng ating buhok, dito nga sa ginawa natin makakatulong to dahil doon pa lang sa dahon ng laurel, napakayaman din talaga nito sa vitamin B and C Na kailangan natin ng protein and zinc. Dito nga sa ginawa natin, ilagay mo lang siya bandang scalp mo, gitna ng buhok mo at yung pinakadulo niya at i-massage-massage mo lang siya. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, bigyan ito ng puso o thumbs up at ibahagi na rin sa iyong mga kaibigan. Kung gusto mong higit pa sa mga recipe at higit pang mga tips, follow for more! Bye!